Hi mga ate ko. Yan, nandito na ako ate ko. So, nakikita niyo naman yung view, di ba? Maganda. O, di ba? Maganda naman yung view. Ha? Ha? Ito, oh. Ang ganda ng view. Ha? Napakaganda ng view, te. Napakaganda. Di alam niyo yung ano, ano ba yun? Yung mga dahon. Yung dahon ayun yung nasa tapat natin. Hindi niyo ba nakikita? I mean, madaming ahas dyan, te. Pag, ano, madaming ahas dyan, di lang cobra. Napakasakit ng cobra na yun. Oh, ang daming halaman. Baka kinakain na yan eh. Diba? Ang nakinakain niya ng mga ahas na yun eh. Guys, baka makita niyo si San Pedro dumadaan-daan na pala dyan. Hindi niyo alam na dyan na pala si San Pedro. Tapos lumapit si San Pedro sa camera ko. Magugulat lang ako, te. Tingnan niyo, te. Wala akong nakikita mga tao. Talagang tahimik. Walang umaano sa ano nila deck. Kasi nga, di ba umuulan? Hindi niyo ba alam na umuulan? Visit ka. Hindi niyo alam na umuulan. Okay, okay lang. Di ba ang ganda ng view, te? Napakaganda ng view sa totoo lang. Yung camera ko malalaglag na. So, tignan nyo naman, no? Okay, hawakan ko pa, maaabot ko yan, te. Kita nyo kung kita-kita nyo yun, yung bintana na yan. Yung bintana na yan, ano, yung kulay green na bubong. Hindi lang yun, ah. Yung green na green talaga. Parang ginagawa pa yung loob niya eh. I think na ginagawa pa yung loob. Ngeh, basta. So guys, bye na. Malolobat na ako. ten percent na ako. Pero subscribe na kayo and follow and share. Kaya ko na sinabi yung follow kasi may TikTok ako eh. Kaya bye na. Suplada ko naman, te. Kawawa naman kayo. Bye.